Bago na itong rubber tree dito sa harapan ng bahay. Ayan. Dami. Malulusog ang dahon. Pag ganitong ano, walang space na pagtataniman. Galing oh. Dito guys, yung ibang variety. Ay, ayan oh. Ganda ito. Dami oh. Ayan guys. Dami. Ibang variety yan. Tapos ito, ibang variety din. Thank you guys.